For today's video, tara luto series naman tayo ngayon guys. Tama na muna ang ating mga kung ano-anong upload, charot. Kaya't ako'y inyong samahan sa aking gagawin paglulutong ito. At ngayon nga po ako'y bumili ng kalahating kilong karne ng baboy. At syempre, nang matapos mahugasan ay aking pong ginayat ng maliliit at nang dumami-dami naman ho ang ating halong iyan. At ngayon nga ho'y ako na may D M isang kilong labanos na aking binili rin. At dahil nga talaga naman ako'y laging hirap na hirap sa pag-iisip ng aming uulamin. At ngayon nga sa aking paglalakad ako'y napadpad doon sa isang gulayan at nakita ko nga iyan labanos na iyan. At fast forward, yan nga ho yung aking mga ginayat na karne, akin hong pinakuluan iyan. Hanggang siya po ay naging mantika na ang katas, charot. At ayan nga ho, dahil may mantika na nga ho yung aking karne, kaya inilagay ko na ang aking sibuyas at bawang. At sa mga oras hong iyan ay ang akin hong binata, ang aking katukatulong sa pagluluto ho. At ako ho, ayan, tamang video lang sa kanya. At talaga naman hong ayos na ayos ang kanyang halo-halo diyan. Hindi lang ho alam ng anak ko, kaya siyang pinapaghalo ko. Ayaw kong matatabsikan ng mantika at talaga namang sabi ko ay napakasakit ng ano ng mantika. Ay mukha yata ho nakahalata ang aking binata ay di yan ibinigay na ho sa akin. Ako na daw ho ang magluto. At nang ayos na nga ho ang aking ginisang sibuyas, inihalo ko na rin ho si karne at iyan nga ho, inilagay ko na ang aking mga ginayat na labanos na maliliit. Tamang gisa-gisa muna ho natin ang, ang, ang labanos at nang lumabas din ho ang tunay na katas ng ating labanos. Iyan ho, ang lutong iyan ay nakita ko lang ho doon sa aking kaibigan at talaga naman sabi ko ay maitry nga din at mukhang masarap nga ho. Kaya syempre ay di iyan na nga at atin ang itinatry, ano pa nga ba katindera. At nang akin nga hong mahalo-halo ay dinalagyan ko na ho ng aking mga pampasarap na pampalasa. Kagaya nga ho ng asin, betchin at ang paminta. Syempre, may iba pa ho diyan tayong ilalagay. Kaya imekos-mekos muna natin para naman maging malasa ng ating nilulutong ayan. At ngayon nga ho, ayan, inilagay ko na ho ang isang cubes at ang dalawang sili na kulay green. At wala na namang katapusan ang ating mekos-mekos diyan para naman po mag-combine na ang lasa ng ating mga inilagay na pampalasa. At diyan nga po sa aking nilulutong iyan, wala naman ako naging problema sa aking dalawa kasi kumakain naman ho sila niyan. At dahil nga po lumasa na yung ating mga pampalasa, ay di iyan naglagay na ako ng sabaw na dalawang timba, charot. Kung hindi ako nagkakamali guys, parang dati na i-content ko na rin ito tong aking nilulutong ito. Dahil nga marami na uling followers na nadagdag, so ayan, akin po uling ginawa at ikinontent ko. At syempre, pang-ulam din namin guys, charot. At yan nga, kumukulo na po ang aking nilulutong gulay na iyan. At ngayon nga po ako nag-add ng asukal. Bawat gulay ko po or luto ng ulam ay ako po nag-a-add ng konting asukal para naman ho magkaroon ng lasa at timbang ang ating niluluto. Bakit nga ba sinasabi nilang para magtimbang ang panlasa? Kasi nga po, minsan maalat, minsan uh, hindi maganda ang texture ng ating niluluto, ang panlasa, kaya kailangan natin mag-add ng asukal. At ang huli ko pong ingredients na inilagay ay iyang suka. Tama po kayo, ako naglalagay din po diyan ng suka at para po mas masarap po. At pagka ganyan naman pong luto ay talaga naman nagugustuhan ng aking dalawang anakis. At shout out nga pala kay Sunshine Cassis o Shine, ito yung isa sa paborito mo ring ulam. At yan naman Shine ang version ng aking ginisang labanos na may karne. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, kuha na ng kanin na tayo kakain na. At yun lang for today's video. Salamat!